Down myself down. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never Show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Ayan mga ka-forester friends and members, nandito po tayo sa isa pong beach resort na sobrang ganda. Malamig yung ihip ng hangin ngayon, parang inaantok ako. Uh, maraming maraming salamat sa mga ka-forester friends and members na laging sumusuporta kay Arman D' Forester. Alam ko pong mahal na mahal nyo ako. Sana all mahal na mahal. Thank you very much guys sa patuloy na pagsuporta sa akin bilang inyong manggugubat ng Pilipinas. Yes, inyong lingkod po ay isang manggugubat ng Pilipinas. Isa po akong licensed forester na nagpapakita po sa inyo kagandahan ng ating paligid. Yan, dito po tayo ngayon sa isa sa mga area na pinuntahan natin. May mga tao po, ayan. Nangunguha po sila ng kabibi. Yun. Kasi low tide ngayon. Kung nyo pong naririnig, meron pong mga huni ng mga ibon. Yun lang mga ka-forester and members, yung advice lang natin at yung ating advokasya is panatilihin po nating malinis ang ating kapaligiran. Huwag po tayo magtapon ng basura kung saan-saan lamang. Huwag po tayo magputol ng mga punong kahoy, lalo na po yung mga mangroves natin dito po sa kabila. Mayroon pong mga mangroves. Yes, yung ating mga beach or ang ating mga eco-friendly area, isa na dito yung mga tourist spots natin, yung mga beaches natin. Maging responsable po tayong nagmamanage po nito. Panatilihin po nating malinis ang kapaligiran. Huwag po tayong magtapon ng basura at makipag-ugnayan po tayo sa kagawaran na kung saan ay sila po yung nagmamanage ng ating kapaligiran. Yun, yung kagawaran ng Departamento ng Environment and Natural Resources kung saan pong malapit ang inyong lugar. Sa muli po, ito po ang inyong lingkod, Arman D' Forester. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagmamahal kay Arman.
Down myself down.